So, good morning sa inyo lahat. Ah, nandito ngayon si Papa Lon sa Banwa sang Pontevedra, Capiz. Dito sa mga bilihan ng mga seafoods, mga king crab. Ayan, totally blackout ang buong Panay ngayon mga guys. Ah, walang ka kuryente-kuryente. Ito ngayon, maingay ang mga generator dito. Nandito tayo sa public market sa ah, Pontevedra, Capiz, sa mga bilihan ng mga king crab. Ayan. Kung mapapansin nyo, puro na lang tunog sang generator ang maririnig natin dito. Ngayon, uh, maglakad-lakad tayo dito para may pakita natin sa inyo dito yung mga bilihan sa mga king crab. Ayan. Ayan, good morning, good morning sa ating lahat ng mga subscribers, sa ating mga viewers. Good morning sa inyong lahat. Ah, nandito ngayon si Papa Lon. Ah, naglalakad-lakad tayo dito para maipakita natin sa inyo kasi totally blackout ngayon ang buong Panay. Walang kuryente. Ah, pangalawang araw na to ngayon na uh, walang kuryente. Hanggang mamayang gabi siguro baka magkakaroon na rin ng ilaw. Ayan, naglalakad tayo dito para maipakita natin sa inyo yung mga bilihan dito kasi nandito yan sa gilid ng ilog ang mga bilihan ng mga king crab. Yan dito. Maganda ng kwanto, tingnan mo mga tiles yung dinadaanan natin dito. Ayan. Dito naman nakarating ngayon si Papa Lon sa uh, Banwa sang Pontevedra, uh, Pontevedra Capiz. Kumbaga bayan sang Pontevedra Capiz. Isa sa pangunahing bilihan ng mga king crab, mga seafoods. Dito nyo mga guys matagpuan yung mga king crab na malalaki. Pag lalo pag mga tighalarbis na sa mga king crab, mga sugpo, iba-ibang klase mga kwan dito, dito nyo makikita. Marami yan dito na dumadayo na mamimili ng mga king crab, mga seafoods. Ayan, may mga styro nga binibitbit ng mga kababayan din natin. Ayan. Ayan mga guys, makikita nyo yung uh, seafood bagsakan center. Ayan. Ayan yung mga kanila, yung mga bilihan. Ayan, bagsakan yan sa mga king crab, mga seafoods. Ayan, oh. Ngayon, ah, mababaw ang tubig ngayon. Ayan yung mga bangka, oh. Ayan. Kasi andito mga tubig mga guys, ah, tawag dito yung alat ng tubig dito. Ayan. Yung mga malalaking ilog. Ayan. Dito yung matagpuan ang mga bilihan ng mga seafoods, mga king crab, marami. Ito nga yung nakalagay dyan yung bagsakan.
Yan yung seafood sa Bagsakan Center, ayan. Yan yung mga alimango din nila dito na binibinta. Ayan oh. Ayan, mga bilihan. Ayan mga guys, yung mga sugpo malalaki oh. Ayan oh. Ayan dito. Dito nyo lang matagpuan sa bayan sang Pontevedra yung mga bilihan ng mga seafoods, mga king crab, mga sugpo. Marami. Ayan. Ito naman yung public market nila sa looban. Ayan oh. Malalaki yung mga panila. Ayan, maliliit. Ayan, mga king crab. Pero hindi pa yung gaano malalaki ah. Nasa kwan pa yan. Siguro mga tigkalating kilo, one fourth ganun. Ayan oh. Ayan yung mga king crab nila. Ito. Dito nyo lang matagpuan pag uh, gusto nyo mamili kayo rito, dito nyo lang matagpuan sa likod ng public market. Yung mga seafood sa mga king crab, nandito lang yan. Ayan mga guys, yung mga bangka nila. Ayan. Ang ganda tingnan, no? Uh, colorful. Ayan, kasi ngayon, uh, totally blackout ang buong Panay. Kaya walang kuryente, mahirap. Puro maririnig mo rito, puro mga generator na lang. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan mga bangka. Uh, papunta rito. Pero mga guys, uh, unang transport nila rito, itong mga bangka. Kasi itong bayan sang Pontevedra ay mga island-island din yung mga maliliit. Um, tapos uh, dito nyo matagpuan yung napakarami mga seafoods. Napakamura ang kwan dito, mga bilihan. Kasi di, yung mga namimili na galing Maynila, dito yan pumupunta. Tapos uh, kakaroon ng bilihan dito. Kaya napakaganda rito. Sa mga hindi pa alam, uh, pumunta lang kayo ng Pontevedra, uh, Pontevedra Capiz. Ayan, yan yung katulad yan, mga uh, king crab nila. Yan yung mga binibinta. Ito dati yung dito nag-vlog ah. Ayan, yung mga, wala na sila mga guys, mga ano, king crab oh, ubos na. Ah, meron ba?
Matabaw.
Ah, na ikaw na ball farmer, nakita ka sa
Ayan mga guys, oh, ito yung king crab na malaki, oh. Ayan, napakalaki. Ewan ko ilang kilo yan.
Babae.
Yan.
Nasa one five ang kilo, boss.
one five na sa one five.
Ayan mga guys, uh, one five lang, napakamura yung king crab dito na malalaki. And kasi ito naman ay mga babae naman to.
Babae. Oh, two hundred fifty grams.
two hundred fifty grams, ayan. Ito yung may mga ari dito. Ayan.
Emilia.
Hindi ka mo magyahuya kay para na sa inyo di.
Ayo, eh, sos makita na sa
Oo. Yung sila, hindi makita sila. Yan, para
Bueno, may importante nila makita kay Kuya Tagi yung may-ari na eh.
Ah, ano, ara gilan tigiya sang ano. Eh mga guys, uh, mamili na lang kayo rito sa kuna sa bayan sang Pontevedra. Kumbaga ang Pontevedra ang tawag namin dito. Ito yung pinaka bagsakan sa
Bagsakan.
Sakan Center.
mga kuan seafoods.
seventy percent ng seafoods galing yata dito eh.
Oh, seventy percent na nanggagaling dito sa Pontevedra. Tapos sa Roas, yan ang pinakamarami naman doon. Mga tuyo naman.
Di bumaba, di bumababa sa five hundred kilos a day yung alimango.
Oo. Pero mo, dito nyo lang matagpuan mga guys, napakaganda. Okay.
Ito na.
Kinatuya, plastado lang ko lang kuha.
Bago lang nakaalis ang mga malalaki, sir.
Dalawang kilo, isang piraso. May aligid.
Ayan mga guys, mga, mga babae yan ha. Sobrang isang kilo pala ito mga guys. Ayan. Ayan. Kung gusto nyo mga mahilig sa king crab, dito nyo lang matagpuan. Sa anong pangalan to? Dan, ayan.
Dan, yan, yan, yan.
Ayan mga guys, ayan.
Kami ari.
Sir, number eight.
Number eight.
Ayan ang number eight.
Mga local, uh, quality, pangkain-kain na sa araw-araw, meron yan dito.
Ayun. Okay guys, uh, dito naman tayo sa kabila para mapakita naman natin sa inyo. Ay mga guys, uh, dito naman tayo, ikot-ikot naman tayo dito sa mga dinadaanan natin. Yan, sa mga nagtitinda ng mga king crab. Ayan oh. Pakita natin kay ate ang kanyang king crab. Ayan si ate oh. Ano pangalan? Ito yung kanyang king crab. Ayan, yung natira. Kasi dito guys, uh, yung mga kon dito, dinadala sa Maynila. Dinideliver sa mga hotel. Ayan, sige te. Makita mo na sa Papa Lon sa kon. Kaya wala tayong kon eh. Wala sang <laughs> wifi, wala kuryente. Ayan mga guys, oh. Ito naman ay mga sugpo. Ayan, saka yung hipon na puti. Ito yung sugpo. Ayan. Ayan yung mga king crab, ano mga king crab, pero hindi pa mga hindi pa gaano malalaki yan. Kasi by size, ano, by size naman yan. Ito sila.
Hindi na tayo papasok doon sa kwan guys, sa, sa, sa looban ng public market.
Ano, vlog?
Ayan.
I-vlog na lang ako nung kuno, eh, ako ba sa ano?
Oh, are.
Putihan, one fifty na lang ang kilo.
Oh, are, one fifty na lang kilo ko na mga guys, oh. Ayan. <laughs> Ayan.
Ay, promote sa Purinero.
Ano mga guys, ah, ito naman mga sub, ano pa naman to, ah, king crab naman to. Nakatali na nga, naka-ready. Ewan ko kung may bibili na kasi naka-ready na eh. Ayan oh, ayan pa.
Retail price lang.
Ayan oh, nakalagay padayon. Ayan. Pagbagbag na, pagbago. <laughs> Ayan nandun oh. Makita. Dito nyo lang guys, sa puntahan pag uh, gusto nyo mamili. Ayan yung mga kanilang mga pangalan. Ayan.
Yan isang kooperatiba sa Pontevedra.
Ah, sa para sa pura pati ano? Korporasyon sa kapala nila to. Korporasyon nila. Ayan, yun eh. Ayan mga guys, dito naman pag pumasok ka dyan sa loob, ay mga kano doon, uh, dito na lang tayo kasi ikot-ikot tayo. Gano'n naman doon kasi puro isda naman yan doon. Ayan. Puro maririnig mo rito, puro ka na lang, yung tawag dito yung tunog sang uh, generator kasi napakaingay. Oh, ayan. Napakaganda mga tanawin, no? Ayan. Ito naman yung waiting area rito, yung mga sakayan ng mga pasahero, yung mga uuwi sa kanilang lugar. Ayan, katulad yan, yung mga pambiyahe. Ayan. Ayan, dito naman tayo, ikot-ikot tayo dito bago umuwi. Kasi hindi man tayo maka pag-upload dahil uh, totally blackout talagang buong Panay. Uh, walang kuryente. Ayan, oh. Ayan. Kaya ikot-ikot na lang tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan, puro mga naka-generator dito. Ayan mga guys, oh. Uh, diyan tayo, akit ako doon sa taas para doon ako sasakay. Ito yung cover court nila. Uh, dito naman kayo nadala ni Papa Lon sa bayan sa Pontevedra, na isa rin sa pangunahing bilihin dito ng mga king crab, mga seafoods. Napakamura rito mga guys ang mga bilihin ng mga kwan, mga seafoods saka mga king crab. Nandito lahat. Bali na sa pang seventy percent to na nandito ang mga seafoods. Maliban pa yan sa Roxas City ha. Kasi nasa bayan, bayan tayo sa kwan, sa Pontevedra. Ngayon na lakad-lakad tayo, ayan yung cover court nila.
Ito yung munisipyo sang bayan sang Pontevedra, Capiz. Yan, uh, simple lang pero maganda. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, ah, papasok tayo dito para ipakita natin sa inyo yung simpleng plaza na maganda din. Ayan. Pero dito nyo talaga makita yung napakamurang mga bilihin ng mga seafoods, mga king crab. Pag nakarating kasi kayo sa mga ibang lugar, ah, mahal na rin yung mga seafoods. Dito naman napakaganda. Ito kasi ang unang ah, bagsakan talaga ng mga seafoods dito, yung mga bilihan ng mga king crab. Ayan oh. Ayan, magaganda. Ayan yung mga kanila, mga bilihin, ayan. Ayan. Ayan mga guys, ah, napakasimple na maganda. Ayan. Ito yung munisipyo sang bayan sa Pontevedra, Capiz. Ito yung mga Christmas tree nila na mga langgam na malalaki. Ayan oh. Kung tawag sa amin dito, pala yung malalaki. Yung kulay orange. Okay guys, uh, maglakad-lakad naman tayo dito sa kabila. At least napakita naman natin sa inyo yung kagandahan dito sa Pontevedra, Capiz. At tayo uwi na. Ayan. Ayan mga guys. Makita nyo na sa YouTube. Tatawa sa YouTube sa Papa Lon. Papa Lon Vlogs. Ay mga guys, simpleng uh, sitol maganda oh. Yung kanila municipal. Ayan, ang municipal sa Pontevedra, napakaganda, malinis. Simple lang guys, pero maganda. Ayan. Ang Pontevedra. Ngayon, uh, ako naman, sasakay naman ako. Ayan. Diyan ako sasakay sa kabila para uh, uwi na rin.
Kaya mga guys, ito, yung tulay nila. Ang ganda. Ayan ang bagong tulay ngayon dito. Bagong pintura. Ayan. Doon tayo galing sa kabila. Ayan. Maganda. Habang naglalakad tayo dito, makikita mo fresh na fresh yung hangin. Napakasarap. Ayan. Ayan mga guys, uh, mag-aabang ako ng tricycle doon para makauwi na rin. Ayan, nandito tayo sa tulay. Ayan yung kanilang public market na maganda. Uh, sa Pontevedra Capiz. Ayan. Tayo babalik na sa Maynila. Ayan. Ayan, na nakapunta naman tayo dito sa bayan ng Pontevedra Capiz. Ayan. Hindi na ako pumasok nung guys sa looban doon sa, sa loob ng public market kasi ah uh, anong oras na kasi, malaki kasi ang public market dito sa Pontevedra. Mapapansin nyo, ayan oh. At sa makikita nyo doon mga isda naman kasi dito naman puro mga king crab yan saka mga seafoods din dyan. Lalo pagka yung tinatawag dito yung batog, yung sa umaga, yung mal malalim ang tubig. Ayun. Marami yan dito nagde-deliver kasi yan, uh, tanghali na tayo nakakarating dito. Kaya wala hindi natin gaano naabutan kasi malayo din yung pin, uh, pinanggalingan ko. Ayan. Ayan. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Uh, advance Happy New Year sa inyo. Uh, belated pala, hindi advance, belated pala kasi katatapos na natin magbagong taon. Ayan, ingat-ingat mo yung sarili natin. Ayan, hanggang dito lang muna at tayo babalik na sa sunod na araw, babalik na tayo ng Maynila. Okay guys, ah, uh, maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!